Sinasabi ng China na ang Pilipinas ay nag-uudyok ng kaguluhan dyan sa West Philippine Sea. Hindi nang uudyok ang Pilipinas ng kaguluhan sa West Philippine Sea, lalo na ayaw nila ng gulo. Gusto nilang panatilihin ang kapayapaan dyan sa West Philippine Sea. Unang-una, ang Pilipinas ay walang kakayahan para tapatan ang lakas ng military ng China. Katunayan, ang China ang nag-umpisa ng kaguluhan dyan sa West Philippine Sea. Katulad nito sa pagbangga ng barko ng Philippine Coast Guard, sa pag-water cannon ng barko ng Pilipinas katulad ng civilian vessel, at paglilisir ng barko ng Pilipinas ng Philippine Coast Guard. Yan ba ay ang Pilipinas ba ang nag-umpisa ng kaguluhan o nag-uudyok ng kaguluhan? Hindi. Ang China ang nag-uumpisa dyan ng kaguluhan dahil alam nila na walang lakas at walang pangtapat ang Pilipinas sa kanilang military. Ngayon, natatapatan sila ng mas malakas pa sa kanila. Katulad na lang nitong pag-deploy ng medium range missile ng U S Army na sa parteng Luzon na kayang abutin ang kanilang bansa. Nababahala sila at nagsasabi pa sila bakit daw pumapayag ang Pilipinas. Yan ay mag-uumpisa raw ng hindi magandang pagkaunawaan. Dahil alam nila ang mga kagamitan ng U S ay tested at accurate at subok na sa digmaan. Ang kanilang kagamitan ay hindi pa napapatunayan at hindi pa nalalaman kung gaano ba talaga kaepektibo ang kanilang kagamitan para pangdepensa at depensaan ang mga bansang gustong umatake sa kanilang teritoryo. Kaya nababahala sila sa pag-deploy ng medium range missile. Natatakot sila sa kanilang multo dahil sa kanilang ginagawa dyan sa West Philippine Sea.